Nababanggit niyo po yung acid, pero sa ibang klaseng acid po ba tulad ng mga kinakain natin mga acidic na pagkain, pwede rin makaapekto sa oral, ah, health natin?
Ayan.
Yes, opo. Ta- ah, lately, nagkaroon tayo ng uh, fad na kuma- umiinom tayo ng vinegar, yung apple cider
Cider.
'Yan, Dok.
vinegar and lemon. Gustong-gusto natin yan kasi gusto natin pumayat,
Hmm.
Opo.
di ba, no? Pero hindi natin alam, mataas ang acidic content minsan ng mga citrus fruits.
Mhm.
Hmm.
Citrus fruits, mga oranges, yung mga vinegar, vinaigrette sa salad, yan.
'Yan.
Pag kumain tayo niyan, be sure na hindi ka muna magtutoothbrush.
Ah.
'Wag muna.
I- uh, i-delay mo muna siya ng thirty minutes to an hour.
Okey.
Bakit? Kasi yung mga acid-forming fruits and foods, nagko-cause siya ng erosion. Yung enamel natin, yung white part ng enamel natin, pinalalambot niya.
Naku.
So pag pinalambot niya, mag-i-erode ngayon yon. So pag nag-erode ngayon yung enamel na yon, magko-cause ngayon ng sensitivity, masisira ang ipin, diretso ulit sa tooth decay.
Hmm. Ayun lang.
Hmm. So Doc, ano po yung, ah, parang specific na duration lang po na parang pagkakain po ng maasim, ilang minuto po bago pwede mag-toothbrush?
Yan. Ganito. Pag kumain ka ng maasim, be sure na, di ba may saliva tayo, so inom muna ng tubig.
Opo.
Pag inom ng tubig, pa, ay, anuhin mo muna, patagalin mo muna ng thirty minutes to one hour before ka mag-toothbrush.
Okey.
At be sure, pag mahilig ka sa mga acid uh, food, na acid na food, ang gagawin mo, yung toothbrush mo, wag masyadong matigas.
Mm.
Soft bristles,
Yes,
Ah.
'yan.
kasi pag uh, nag-soften ng enamel mo at gumamit ka ng mga hard bristle na toothbrush,
Ayan.
Dun.
for sure, magkakaroon ka ng enamel erosion.
Pero 'to mga tips para sa mga pagkain po ng mga acidic foods. Eh, para naman po dun sa mga mahihilig kumain ng sweets, eh, pati pag pati kanin kasi araw-araw nagkakain naman po tayo. Ano pa naman yung mga tips para hindi naman gano'n kalaki yung, ah, negative effects na nitong mga kinakain po natin?
Opo.
Kasi ang hirap naman pagbawalan talaga natin sila kumain ng mga gan'to.
Yes, oo.
Pero ano po ba yung mga tips na para ma-minimize yung mga negative effects nitong mga sugar foods na kinakain natin?
Oo. Dapat, ang gagawin natin, magkakaroon tayo ng magandang habits na pagkain ng food.
Mhm.
Unang-una, sabi ko nga, water.
Okey.
So, kailangan natin uminom lagi ng tubig para sa saliva production natin.
Mhm.
Pangalawa, kailangan natin kumain ng mga fibrous or fiber-rich foods.
Hmm.
Opo, yung mga prutas, maraming fiber yan eh.
Mhm.
Ang ginagawa ng fiber, pag kinain natin yan, nililinis niya yung mga soft tissues. Like for example, yung tongue. Yan, ini-scrape yan eh.
Ah, para sa parang naba-brush niya, okey.
Oo, di ba, no?
Opo.
Ah, nag-aid siya ng ah, cleansing ah, ano, sa ating ipin.
Mhm, mhm.
Tapos, pag pumasok ang fiber sa katawan natin, sa bituka natin, nag-help siya sa digestion. Pag healthy ang ating guts, lalabas healthy yung saliva natin.
Ay, magkokonekta
Okey.
Konekta siya, oo.
kasi 'yan 'no, oo.
Kaya di ba laging sinasabi, kain tayo ng mga rich foods.
Mhm.
Pangatlo, mas magandang kumain tayo ng mga complex carbohydrates than simple carb- carbohydrates.
Mm, okey.
Yung mga complex carbohydrates like, such as wheat grains, yung mga yan, mas matagal siyang matunaw, ma-digest.
Mhm. Mhm.
So, mas mabagal siyang makain ng bakterya. Yan.
Hmm, okey. Kaysa sa mga sim
Ah.
Tapos, isa pa, pwede tayo yung kumain ng, ah, uminom. Yung mga Asian na uh, sisters and brothers natin, mahilig silang uminom ng green tea and black tea.
Green tea. Opo, Dok.
Opo.
Okey.
May polyphenols kasi ang green tea tsaka black tea na nag-aid fighting bacteria. So,
Okey.
Bacteria, pero
oo. So, ano yon, di ba tayo pagkatapos natin kumain, minsan nagti-tea tayo.
Mhm.
Hindi natin alam kung ano talaga ang ano ng tea. Oo, akala nila nagpapapayat lang.
Purpose. <chuckles>
Mhm.
Pero ang totoo nun, isa sa ginagawa ng green tea is it fin- nagpa-fight siya ng bacteria sa saliva.
Opo. Okey.
Antibacterial para pero
Pero Dok, bago ku bago po ba kumain, like yung kunwari pagkagising, dapat ba magto-toothbrush muna bago kumain or pwede nang kumain tapos tsaka nalang mag-toothbrush after kumain?
Yes. Mm-hmm. Ah, sige, magandang tanong yan. Kasi may mga debates dyan eh. Pero ganito, ang sa amin, ano, mas maganda paggising ng umaga, mag-toothbrush ka muna.
Opo, eh. Hmm.
Kasi, di ba, nag-fasting tayo sa the whole night. So, yung bibig natin, hindi gumagalaw. So, stagnant ngayon yung saliva sa bibig natin. Di ang daming bacteria doon.
Hmm.
Ngayon, pagising natin, kakain tayo agad. Di na <laughs> ano agad yung bacteria, nakain natin and everything. Mas maganda, linisin muna natin yung ating bibig. Mag-toothbrush muna tayo. At nag-help din yon para hindi ka masyadong maparaming kumain sa breakfast. Kasi <laughs> yung lasa, remember, pag mas masarap kasing kumain pag hindi ganun kalinis eh.
<chuckles> Nawawala yung lasa, Dok, eh, 'no? <chuckles>
Pero pag malinis, parang nawawala yung lasa.
May ibang lasa.
Oo, sa mga nagda-diet. <laughs>
Pero ito Dok, meron kasi tayong mga special diets na tinatawag katulad nung yung iba na keto diet sila, ayan.
Yes, oo.
Tapos yung iba naman vegan sila. Papaano naman po nakaka-impact yung mga ganitong klaseng special diets sa kanila pong oral health?
Oo. Itong keto diet natin na ngayon eh nagiging ah, fad na, no? Ah, maganda siya kasi ang keto diet, high fat, low carb, no? Maganda siya dahil walang pagkain ng bakterya.
Walang
Pero during ah, keto diet, mag-undergo tayo ng, 'di ba sa protein, pag na na ah, na breakdown 'yon, mag-undergo ng ketosis.
Ketosis.
So yung ketosis na yon, para malaman mong aandun ka na sa stage na yon, yung ah, yung mismong gut mo, maglalabas siya ng acetone smell sa bibig.
Mhm.
So parang ah, amoy acetone yung bibig mo, so bad breath.
Ah,
Okay.
Opo, keto breath.
okey.
So ang sa mga ganyan, pag nagki-keto diet ka, mas maganda pa rin uminom ka ng uminom ng tubig para ma-neutralize yung acetone na effect nung ano, nung ketosis.
Ah. Oh. Opo, mm.
Yeah.